Ngayong araw ang alis ko dito sa Czech Republic. Bale ito ang mga dala-dala ko. Isang backpack, isang shoulder bag at isang traveling bag.
Guys, ayos muna ako. Pupunta ng Denmark. Ano lang ito eh.
Ha?
Ano lang ba?
Pares lang.
Yan, baka mabigat yan.
Sige.
Yan, sir.
Sure ka? Hindi na mapakali. Puro lipat na lang ng lipat. <laughs> Sa ngayon, dalawa lang muna kami ni Hiner.
Hello guys.
Time check, alauna diyes. Ang alis ng bus na sasakyan ko ay alauna twenty-five papuntang Berlin.
Diyan ka nabibili ng ticket.
Hindi, may ticket na ako.
Ah, may ticket ka na.
Mm.
Sa Berlin, meron na yun.
Meron na, diretso na yun. Pagdating doon, train na lang. Bale, magmumula pala ako dito sa Brno, sa terminal ng Grand Hotel. Harap. Sasakyan natin ay Flixbus. Ito na yung sasakyan kong bus. Time check. two oh six. Nakaalis. Delay siya ng forty minutes. Mahigit. Kasi yung dapat alis ko ay one twenty-five P M. Kaya kaalis lang dito sa Brno. Bali, ang total na biyahe pala papunta doon sa Aarhus nasa eighteen hours. Kaso mayroon pang stopover dalawang oras. Kaya abutin ako nito ng twenty hours. Plus more, more than one hour papunta doon sa dorm. Kaya nasa more or less twenty-two hours ang biyahe ko. Kasi pagdating ko sa Aarhus, dadaan ako sa Siri, magbabiometric bago sumakay ng train papuntang Hobro. Tapos pagdating sa Hobro, walking distance na lang punta sa dorm. Nasa ten minutes. four fifteen, nandito na ako sa Prague. four nineteen, dito na ako sa Prague main railway station. Praha Hlavní nádraží. Natandaan ko na dito kami bumaba. Diyan pumasok. Haba ng tulay na to, railway.
Ito na yung pangalawang stopover dito sa ano, bus terminal ng Florence. Ito na tayo sa loob ng bus station ng Florence.
Make sure you have all your personal belongings with you. Thank you for traveling with us. Goodbye.
Time check, nine twenty-five. Dito na ako sa may Berlin train station. Tapos ang baba natin sa may Berlin Central Bus Station. Tapos mag-aantay tayo doon ng bus na papunta na sa Denmark. Bale ang take off dyan ten forty-five. Tapos ang dating ko bukas ng umaga seven forty-five. More or less nine hours. Ano pala yung ano, bus station. Ito na tayo bababa. Maghintay na lang tayo ng kasunod na bus.
Berlin Z, Berlin Central Station.
Transfer na tayo ng bus. Alis na yung sinakyan ko galing Borno. Ito yung bagahe ko. Kompleto naman. Wala naman nalaglag. So ngayon, punta tayo dun sa loob. Ah, grabe, sobrang, sobrang lamig. Hirap pala. Maraming dala. Kung, kung may makakasabay tayong Pilipino. Pag wala, wala tayong magagawa. Solo talaga hanggang Denmark. Dito tayo mag-aantay sa gate twenty-five. Ah, kasi sobrang lamig. Yan mo makikita yung gate, pass number, tapos yung oras. Yan na yan, papuntang Denmark. Kawawa yung matanda eh. Ayaw pa sakayin. Di siguro nagbayad ng one special baggage. Daw, dalawa kasi yung dala-dala niya. Kaya yan o, makikipagtalo. Ayaw pumayag yung driver na isakay siya kasi dapat pala pag nag-book ka dyan, Bayaran mo na agad yung one special luggage para hindi umabot sa ganyan. Kung hindi, iwan ka talaga.
At yun, kasakay na tayo. Hindi na ako nakapagkuha ng video kasi self-service dito. Bagahe mo, sakay mo. Babae kasi ang konduktor. At yun, malapit na ako bumaba. Hindi na ako nakapag-video kasi nakatulog ako. Sobrang pagod, antok at gutom. Sa mga oras na to, naghahalo na ang emosyon. Kung tama ba tong ginawa ko. Eh, wala tayong magagawa. Kaya tayo nag-abroad dahil ang hanap natin ay malaking kita. Tsaka hindi na ako nagpaalam. Tumakas ako sa dati kong employer sa Czech. Siguro, magpapasa na lang ako ng resignation letter through email doon sa H R namin. Alam ko, sa kabila ng lahat, mali yung ginawa ko. Pero para sa akin, ito ay tama kasi nagpunta ako dito sa ibang bansa dahil sa sweldo. Sana mapatawad niyo ako.
Mag-aalas otso na, madilim pa rin. So, nakababa na pala ako sa bus. Ayan yung bus dyan. Aarhus Bus Station. Ngayon, diretso na ako ng Seri para mag-biometric. Tingnan natin kung gaano pa kalayo mula dito. Tapos na yung biometric natin. Ngayon, sasakay na ako papuntang Hobro. Pabalik ako doon sa bus station. Ngayon, bibili, bibili ako ng ticket dyan. seven eleven. Papuntang Hobro. Yun na yung huli kong biyahe sa train. Tapos pagbaba nito sa Hobro, twelve oh nine, lalakad na lang papunta sa dorm. Mga ten minutes. Buti na lang eh marunong sila dito mag-English. Kaya hindi mahirap magtanong-tanong. Tapos bali yung alis pala ng train dito ay eleven nineteen. Kaya antay-antay na lang ko alam kung saan manggagaling yung train dito o dito sa kabila. Pero ang, ang mahalaga ay andito na ako. Tapos na rin ako mag-biometric.
At okay na lahat. Makakapagpahinga na. Ah, nakakapagod. Grabe. Thank you Lord sa paggabay. Mga luma na yung train. Oh. Tapos ganyan pa ang pag-akyat. Hindi pa flat. May hagdanan pa. Paano na lang ako nito? Dalawa yung bag.
Touchdown Hobro. Finally, andito na ako.
Ngayon, diretso na tayo sa bahay. Ito naman yung bag natin. Nahirap, nahirap ako. Pati gulong flat na. Let's go. Sige, lakad. Ginusto mo yan. Dito na ako. Hinahanap ko na lang yung bahay. Kawawa yung traveling bag ko. Pinang off-road ko na.
Buti na lang may dumaan, kaya nagtanong na ako para hindi na ako matagalan dahil sobrang pagod na ako.
fifty-six kaso mga tulog yata. Tulog. Saan kaya yung susi ko dito? Ito. Yan yung bahay. May daan pala doon. Highway.
At sa wakas, nakarating na ako sa dorm. Dito ko na lang tatapusin yung video. Siguro sa susunod, abang-abang na lang kayo sa i-upload ko. Marami pa tayo pwede pag-usapan. Maraming salamat sa panonood. At see you sa next vlog. ALER'Z.